Mananatili sa kustodiya ng mga pulis sa Camp Crame si Pastor Apollo Quiboloy at mga kapwa niya akusado sa iba't ibang kaso. Pumalag naman ang kanyang kampo sa inilabas na unblurred mugshots ng pastor. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Eksklusibong ipinakita sa News 5 ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP ang itsura ng selda sa Quezon City Jail sa Payatas kung saan ikukulong sana sina Pastor Apollo Quiboloy at ang apat niyang kapwa-akusado. Ayon sa BJMP, hindi ituturing na VIP sina Quiboloy kung dito sila ikukulong. Pero hindi natuloy ang paglilipat ng kulungan. May utos na kasi ang Pasig Regional Trial Court kung saan nakahain ng qualified human trafficking case laban kina Quiboloy na PNP ang magbabantay sa kanila.
Yung kaso po nila sa Pasig po ay non-bailable po. So we don't want to run the risk na ilipat po sila doon po sa QC po tapos mag-bail po sila at wala na pong control po doon yung PNP. We just have to really harmonize po itong mga court orders po na ito.
Ngayong araw naman inilabas ni Interior Chief Benhur Abalos ang mugshots ni Quiboloy na malinaw na makikita ang kanilang mga muka. Bago yan, una na naglabas ang PNP ng blurred mugshots ni Quiboloy. Depensa ng PNP, sinunod lamang nila ang patakaran ng Commission on Human Rights pagdating sa mga akusado.
Bagamat sila ay hinuli because of alleged involvement sa isang particular crime, they still enjoy the presumption of innocence until proven otherwise.
Bumwelta naman dyan ang kampo ni Quiboloy. Sa Facebook post ni Attorney Israelito Torreon, tinawag niyang paglabag sa kanilang kasunduan sa PNP at Armed Forces of the Philippines ang inilabas na mugshots ni Abalos. Pati na ang ginawang press conference kahapon para sa mga akusado. Marami rin na nagtanong kung si Pastor Quiboloy nga ba talaga ang iniharap sa press con kahapon. Balot na balot kasi ang kanyang muka. Pero sabi ng PNP, kampo nga ng pastor ang humiling na takpan ang kanilang muka.
Gusto rin nating maipakita na ito, physical, pinakita natin sa kanila pero kailangan natin respetuhin yung kanilang request na takpan yung kanilang mukha. I can assure you, itataya ko po yung serbisyo ko na sila po yon.
Sa ngayon, inihahanda na ng PNP ang paghahain ng reklamong obstruction of justice sa mga nagtangkang pumigil sa pagkakaaresto kina Quiboloy. Bukod sa mga abogado ng pastor, bumisita kay Quiboloy sa Camp Crame ang former Chief Legal Counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Salvador Panelo.
Pinapasinungalingan niya yung sinasabi na siya ay inaresto. Sabi niya nung una palang punta nila, kung naging maayos ang pagpunta nila ron, talagang nag-iisip na akong mag-surrender. Pero ang problema, sabi niya, masyado silang marahas, masyadong mayabang to si Torre. O, kaya na-complicate.
Ipauubaya naman ng Armed Forces of the Philippines sa korte ang hiling ng kampo ni Quiboloy na ilipat siya sa kustodiya ng militar.
As to how their camp will ensue, whatever they will be doing moving forward, we will be respecting what will be in regards to law enforcement. Sa Armed Forces of the Philippines po, we fully support law enforcement operations that are being done, and kung ano po yung role that we can play in this, then we will be ready to give our support.
Una na itong tinutulan ng Department of National Defense. Hindi raw militar ang dapat humawak sa mga nahaharap sa kasong kriminal gaya ni Quiboloy. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.